Dito sila. Trust me. Yeah, magandang hapon. Dito nga, dito tayo ngayon sa EDSA. So, medyo paspasan natin ng konti para bang habang hindi pa naulan. Kasi mukhang bubuhos na yung ulan, no. Siyempre may bagyo ngayon si Kristine. Tapos tapos sagarin na natin tong kaluwagan ng EDSA na to. Pasalubong ko'y siopaw. At yan ang ating ng hapunan. Sa ating nakamalasan, eskinita sa may ermita, may bumaksak kay Elsa. So wala namang masyadong traffic ngayon kasi ang daming cancel na ano ngayon eh. May mga parang mga mga government offices na nag-cancel ng uh, pasok ngayon. Pati din siyempre cancel yung mga pasok ngayong araw. Dahil siyempre sa bagyong Kristine, mata na mata ng marami. Yan, medyo maluwag dito. Sana dito rin sa may Guadalupe Bridge. Oh, maluwag! <laughs> Flex natin yan, flex natin. Wala, rush hour na ng pauwian ng hapon. Ayun, oh. Ang linis, oh. Woohoo! Sarap. Ayan, <laughs> hindi pala malinis. Maganda lang pala ang ano, maganda ang uh, spacing. <laughs> Di ka hahayaan na muli pang masaktan. Sana bago tayo makarating sa ating pupuntahan eh, wala nang, hindi pa umulan, hindi pa umulan. Medyo maluwag naman eh, medyo makakahataw ng konti. Para lang hindi maabutan ng ulan dahil sayang ang kapote. Ayun, oh, nakarating na agad tayo dito sa may ano, Guadalupe M R T Station. Ay, hindi pala Guadalupe. Ano pala to? Ano ba to? Boni. Boni Station pala to. <laughs> Ay, mga, uh. Sana dito rin sa Ortigas, pababa ng ano, uh, tunnel ng uh, Shaw. Uy, hanggang dito na lang yung kaluwagan. Nagpasakanin, nagtampo ko sa bigas kaya walang maka masaing. Mantika.
Na puso, paano ko magdarasal? Natutulog ba ang Diyos? Kaya paano ko magdarasal? Oh, tumura ka, kuya? <laughs> Hindi pa ako maduraan ah. Sinimulan ko to, walang naniniwala sa paligid ko. Eh ano? Eh ano? Susulatan ko lahat ang mga blankong pahina. So, so far medyo maluwag yung ano ngayon, uh, daloy ng trapiko. Kasi andito na agad tayo sa may ano, Ortigas. Pawisan ang kaluluwa. Ikaw, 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 ikaw. Ikaw. Gaya ng isla, hindi babaw ang pagmamahal ko sa'yo. Ang puso ko sa'yo'y magtatampo. Hindi ko alam kung ba't ganito dahil sa'yo. <laughs> Ang lupit ng big bike! <laughs> Bilis! <laughs> Ang bilis, ang bilis! Ang bilis ng tunog. <laughs> Effects lang pala yun. <laughs> Ilang C C kaya yung big bike niya? Siguro mga one thousand five hundred yun. Lakas ng ano eh, tunog eh. Liwanag ng araw. Ayun na, maambo na, lumalakas-lakas na. Yes, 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 yes. It's time, it's time, it's time para magkapote. Ah, nakakaantok yung ano, panahon. Okay. Papapikit ako dun. Eh, maambon pa, medyo malamig-lamig pa. Ayun, oh, lakas ng ulan doon sa ano, north oh. North Ave ba yan? Ayun, yun. Stop over na, stop over na. Kailangan ko, wow, wow, wow. Pero mawala pa, sana'y mawala. Ginawa mo, tama. Just one one and only. It's sila. Trust me. Hey, fuck.